sixty minutes, yan lamang ang oras para makapagluto ng mga dumalo sa pinakaunang Lapan Cooking Contest sa La Trinidad bilang parte ng adivay twenty twenty-three. Ang kompetisyon na ito ay pinanukala ng Provincial Veterinary Office para sa promosyon ng rabbit meat. Inimbitahan dito ang mga rabbit raisers, farmers, senior high schools at colleges para makilahok.
J school nga thirteen nga thirteen nga schools ti Imay.
Na nandito, meron na.
Tapos J munisipyo han nga nakasangbot ti kabayan ta traffic handa nga nakasangbot ta iso nga twelve nga munisipyo ti adata nga aglutluto.
So please, uh, pakikuha yung mga number nyo, no, para di magkapalit-palit. Hindi mamekos-mekos.
Ngunit sa simula ng event ay nagkaroon ng kalituhan sa mechanics kung ilan ba dapat ang ihahanda na pagkain. Isa sa mga nagbigay sentimiento si Coach Novlin ng Benguet National High School.
Actually, uh, we were not informed kasi doon sa guidelines, it was mentioned only the finished dish. Nothing too challenging about it. It's just, I was just shocked, shocked as a coach kasi the adjustment we're going to make. But, you know, I trust my kids.
Nalito man sa umpisa, naipanalo pa rin ng B N H S ang student category sa putahe nilang Lapan Balutin with roasted vegetables and tapay sauce.
Ah, masaya po kasi kahit papaano na itaguyod namin yung recipe, ay yung recipe na kailangan naming iluto.
It is the best feeling ever for me because it is my first time doing this competition, and that's all.
Ako naman, thank you sa mga kasama ko kasi nakinig sila sa akin. And salamat din sa lahat kasi natapos ng safe. Pero may sugat ako, pero okay lang.
Yan, okay lang. Okay lang, okay lang.
<laughs> Worth it, worth it. Thank you, thank you.
Sinabi naman nila lahat ng ginawa namin, kaya thank you po.
Ang Lapan Hamonado and Rice Wine ng Itogon ang nanalo naman sa open category na di umano ay kagabi lang nakapag-practice.
Yung recipe namin ngayon, kagabi lang namin din inisip. Tapos uh, sabi namin i-incorporate namin yung, yung rice wine. Yes. Kaya ganun yung recipe namin.
Nakatanggap ang top three ng bawat category ng eight to twelve thousand pesos, habang four thousand pesos naman ang consolation prize ng mga ibang lumahok. Sa tulong ng aktibidad ay inaasahan na mapalawig ang pagtanggap sa rabbit meat sa merkado bilang alternative white meat. E J Doña para sa Herald Express Balita.